Ni Pangulong Aquino ang inilagak sa piyansa sa Sandiganbayan kay bagong COMELEC Commissioner Grace Padaca. Ayon kay Presidential Spokesperson Edwin Lacierda, mismong si Pangulong Aquino ang nag-alok nito dahil naniniwala ito sa integridad ni Padaca. Pero tiniyak ni Lacierda na walang pondo ang gobyerno sa paggamit ng piyansa kay Padaca. Si Pangulong Aquino ang naglagak ng piyansa na nagkakahalagang 7,000 piso kay Padaca dahil sa paniniwalang politically motivated ang inihaing kaso laban sa kanya noong gobernador pa lamang siya ng Isabela. Si Padaca ay naharap sa kasong graft at malversation of funds bago ito maitalaga sa COMELEC.
Unang-una, naniniwala po si Pangulo Aquino kay Grace Padaca. Kung pinayagan lang ni, noong pa to, nung 3 months ago, nung nag-issue ng warrant of arrest, noon pa naman gusto na ni Pangulo Aquino sagutin ang piyansa ni Commissioner Grace Padaca. Pero at that time, wala namang position, ayaw pa naman, ayaw magpapiyansa ni Grace Padaca. Pero ngayon dahil COMELEC Commissioner na siya, hindi na pwedeng nasa preso si <laughs> Grace Padaca na nagtatrabaho. So, minabuti ni Grace Padaca na pumayag na sa alok ni Pangulong Aquino.